Hello guys, good evening. Dito tayo ngayon sa Molo Caltex service station sa may Molo, no? Dito tayo nagtatrabaho dati, kaya alam ko yung lugar na to. Dati dyan ako nagtatrabaho. Ayan. Ito yung ilang to, forecourt yan. Diyan ako dati nagtrabaho. At saka, pero binago yan ah. Kasi dati, nung una, iba to yung itsura niya. Yung luma pa. Pero na ano ko na rin to. Na abutan ko na rin to yung ibig sabihin yung bago ngayon dahil noong una, apat lang yung haligi, no. Tapos parang square yung itsura ng bubong. Pagkatapos nung nirenovate na nagkaganito na. So yun, nakuha na ko na ibig sabihin naabutan ko pa rin siya ngayon nang ganito na siya. So naaalala ko dati yung mga trabaho ko dati dito, naging cashier rin ako at saka naging forecourt attendant. Ibig sabihin dalawa rin yung trabaho ko, cashier, forecourt o minsan forecourt o kaya cashier. So depende sa kung sobrang busy o kaya minsan palitan kami ng mga kasama ko kung sino yung gusto mo cashier, pwede rin, basta importante alam mo yung magsukli. Pero dati naalala ko na short ako yata ng 700 <laughs> pesos kasi parang naloko ako ng mga budol-budol, no, ng time na yun. Parang pinag-isahan ako, parang sinamantala nila na maraming customer at saka magpasukli ng ano, ng o kaya magpapalit ng pera. Sabihin nila meron silang 100, palitan ng tag 20, o meron 500, palitan ng tag 100, parang ganyan. Tapos mamaya balik-balik naman sila, o kaya lituin ka, bigyan ka naman ng 50, lagyan daw ng barya, kaya doon ka malilito. Kaya na short ako dati ng 700 pesos. Buti na lang hindi ako pinabayad ng aking amo, no, na si yung may-ari natin dito na si Marisa, Ma'am Marisa. At saka yung manager dati dito si ano, si Ma'am Segovia. Yung bahay niya dyan lang sa una, no. Tapos yung Shell dati, yun ang bahay ng lola ko. Diyan kami dati nakatira nung 1988. That was 1988. Kasi that was elementary pa ako noon ng time na yun na 1988, 1987, 88. Umalis kami yata dyan na that was 1990, no. Dyan sa may Shell. Lumipat kami ng Timawa dahil kinuha yung Shell ng ano, ng Ng may-ari, ibig sabihin pinaupahan niya sa Shell. Yung kasunduan nila yata 20 years, ako ano yung rent nila, yung kontrata nila. After 20 years, di ko na alam kung ano na nangyari dito ngayon, kung binenta nila o kaya hanggang ngayon nag-rent pa rin sila. Kasi yung may mga ari yan, mga Locsin. Yung may-ari ng Shell at saka Chowking, isa lang yun. Isa lang yung may-ari niyan. Kaya dati yung Chowking na yan, wala yan. Nung elementary pa ko dati, wala yan. Tapos yung Supermart dati, yung umpisa ng Supermart, ano pa lang yun. Nagtitinda ng mga Beach S, Kwan, Vitamax. Yun lang dati yung tinitinda dyan. Yung pwesto na dyan. At saka yung likod niyan, si ano yan, si Sir Andy yung may-ari niyan eh. Si kina Nina, no? Nina yata. Si Aling Nina. Yun ang nanay niya. Tapos si Kuya Andy. Yun ang may-ari ng, ay, yung anak niya. Yun ang may-ari sa likod ng Supermart. Tapos yung anak niya, naalala ko si Dino. At saka, basta yun lang naalala ko si Dino. Hindi ko na alam kung sino na, kung saan na sila ngayon. Pero binenta yata nila yung likod na part nila. May mga parte na binenta nila pero hindi naman lahat. Pero nagtira lang sila ng kaunti. Para sa bahay nila. Hindi ko na alam kung saan na ngayon yung mga, hindi ko lang alam kung ano apelyido nila. Tapos yung sa gilid to ng kwan, ng Jollibee. Ayan, dati kapitbahay namin yan. Kina Richard, mga Bunggaitan family, no. At saka si Marlon, yung mga kuwan namin natin, kina Marlon, kina Marlene, kina Mario, yung tatay nila. Si Ogok, no, yung tatay nila din ng kaibigan ko na kina Richard at saka Nene, no. Richard Bunggaitan. Hindi ko na, at saka yung ano dati yan, mayroong kuwan dati dyan, dyan sa may Jollibee, yung tapat mismo ng Jollibee doon, no? Yung mayroong Jollibee na sa inyo, no? Ayan. Diyan dati mayroon ano dyan, vulcanizing shop ni Joe. Parang namatay yata si Joe, no? Nagkasakit rin. Tapos yung ano niya, si Candido at saka si Carman, yung tauhan niya, yung nagbo-vulcanize ng mga sasakyan. Sinasabi ko lang para at least kung sino makakita dito dati ng mga video ko, maalala nyo yung mga 90s, no? Mga 80s, 90s na mga tao dito na nakatira sa Molo. Yan lang munang ating sasabihin. Tapos yung si ano pala dati yun, si Yung dating taga-change oil na, no? Si Tukbol, no? Si Junior Tukbol. Dito dati yung kwan, yung matagal yan nagtrabaho dito sa kwan, no? Sa Caltex, siya yung taga-change oil ng mga sasakyan. Tapos si Luis, no? Bago si Tukbol, si Nong Luis. Si Nong Luis dyan na nakatira sa una, no? So naalala ko pa dati si Nong Luis, yung matanda na yun eh, nung humingi ako ng used oil para panggatong namin sa aming restaurant. Kasi si Lola ko dati merong restaurant dyan sa may Shell. Yung Shell na yan, yung buong Shell yun, yun ang lupa ng aking lola. Pero wala naman siyang rent, parang binigay lang sa kanya ng may-ari ng mga Locsin. Sabi niya kung gusto raw bilhin ng aking lola, ano naman daw, ibenta naman ni parang si Cha Consing yata yung sabi niya. Kunchi, hindi ko na naalala yung pangalan, pero sabi niya yung may-ari na matanda, ayaw niya raw ibenta sa iba, gusto niya sa lola ko kasi magkakilala sila. At saka kung ano yung mga bunga dati namin doon yung sa loob ng Shell, yung may mga langka, mga puno na langka, inano ng lola ko yan, binibigay sa may-ari nun kung ano yung mga produkto namin o kaya yung mga bunga ng aming mga punong kahoy o kaya mga fruits, no? Kaya binibigay sa may-ari ng kwan. Saka mabait, sabi niya ibenta niya raw sa lola ko lang. Kaya nung nagkataon yung tita ko tsaka nag-nurse na sa Saudi, that was 1988. Tapos yung tito ko na ano rin, seaman, parang pinag-ipunan nila na sabi nila ibenta nila daw sa amin. Kaya nag-ipon sila ng pera ng yung binibenta dati sa amin mga 1 million lang eh ng time na yun. Pero siyempre ng time na yun na namatay yung may-ari, sana installment pa yun, no? Yung 1 million o kaya i-cash yata yung hiningi. Pag may 1 million na kami daw, tsaka na ibigay. Pero yung nangyari, namatay yung may-ari na si, hindi ko lang naalala yung lola ni Kina Jomari, Locsin, no? Kung hindi ako nagkamali. Kinatarok ba dati yun? Tsaka hindi ko na maalala kung sino pa yung mga tao dati yung naka ano, no, yung mga involved dyan sa mga <clears throat> kanilang usapan dati, yung mga asyendera yata, kasi mayaman talaga yung mga Locsin, no? Marami silang lupa dito.
Ang Kasing-Kasing Molo, isa rin yung sa pagkaalam ko, sila rin yung may-ari ng Kasing-Kasing Molo doon, yung buong, siguro buong ano yan, yung buong lupa. At saka yung Molo mismo, no, dyan sa may Timawa, gilid ng Rodson, tapat ng isang malaking building na yun, sila rin yung may-ari niyan. At saka yung isang building rin na sa likod na ng patio ng Molo, sementeryo ng Molo, sila rin yung may-ari niyan, mga Locsin. Sa pagkakaalam ko lang, yun ang aking kwan kasi siyempre ng time na yun na maliit pa ako, na narinig ko sa kanila kung sino yung mga o kaya kung ano yung mga ari-arian nila, mga kung saan mga lupa na sila yung nagmamayari dito sa Iloilo. At saka dyan mismo sa tapat ng kwan, no, nang hindi ko lang alam kung dyan sa Sarabia Manor o basta banda dyan, sa tapat ng Sarabia Manor dati, hindi ko lang alam kasi ngayon ano yata ang pangalan yan eh. Hindi ko lang alam kung ano na ngayon yung pangalan ng Sarabia Manor Hotel. Yun, sila rin yung may-ari niyan, yung sa tapat lang yan. Dati yun Highway 10 o kaya siguro sa gilid lang ng tapat lang ng kuwan ng Ocean City yata yun, no? Yun. Highway 10, kung naalala nyo yung Highway 10 dati, yun, sila yung may-ari ng lupa na dyan. Hindi ko lang alam kung nabenta na nila. Napakarami ng lupa ng mga Locsin. At saka mayaman talaga sila. Doon sila yumaman eh. Kaya yun na lang mga sabi ko mga ka-ranger, medyo matagal-tagal na yung ating vlog. At saka dito ako ngayon sa Molo Caltex. Magkakape ako kaso lang yung bartender wala pa. O yung barista pala. Wala, hindi pa dumating. Nang dito, naalala ko to, nakatrabaho ko dito. Yung mga cashier dati dito, si Melchor, si Miguel, si Mike, si Jean. Yung mga kasama ko dati. Regards na lang sa inyo kung nakapanood kayo ng aking vlog. Ako pala to si Alex. Ayan. Saka shout out ko rin yung mga kasama ko dati dito na trabaho dati kina Kano. Kaso lang namatay na raw si Kano sa pagkaalam ko. Tapos si sino yun? Si Nelson. Isang kaibigan ko rin taga Punidor. Garcia, Nelson Garcia. At saka ang kasama ko dati dito si Noring, kina Audi, kina sino pa mga kasama ko dati dito? Kina Fred, yun ang supervisor namin. AQ dati, RQ, yung apelyido AQ o RQ, taga Kasing-Kasing Molo. Tapos hindi ko lang alam kung saan sa ngayon. Kasi dati naalala ko nung umuwi ako ng Pilipinas, nakita ko pa sila dito ng trabaho dati. Pero huli, nawala na rin siyempre, mga matanda na. Tumanda na rin sila o kaya nagtrabaho na rin sa ibang mga company siguro. O kung saan na sila pumunta.
Ayan. Dati grabe yung naalala ko dito, yung busy talaga pagdating ng ganitong oras. Busy busy dito. Makapahinga ka lang after 9 o'clock na. Start yung mga 6 o'clock. Grabe yung busy dito. Daming nagpagas dito. Ayan. Kaya matagal ako sa gasoline boy. Naging gasoline boy din ako dati. Pero nung una pa, nasubukan ko rin mag-dishwasher, yung ano, yung car wash. Diyan kami nagka-car wash palagi o kaya dito sa kabila. Yan, kina Buyet pa dati yun, no? At saka kina Arnel. Yung ano dito, nag-washing. So yun na lang mga Ranger. Kita-kita tayo ulit sa aking susunod na mga vlog. At saka maraming salamat sa papanood. Kinikwento ko lang yung mga pangyayari para at least pagdating ng panahon tumanda ako. O kaya mga taong nakapanood dito, may idea sila kung anong nangyari dito sa paligid ng lugar na to. Ayun, so maraming salamat at saka see you na lang sa aking mga vlog. Maraming salamat ulit. At saka happy vacation here in Philippines. And see you in my next vlog, guys.